Game! Game! So magandang araw mga kanomads. Ngayon camp day tayo. Pupunta tayo ng Adams Farm sa Marilog District. Ayan, so sabi nga nila, huwag puro tara. Ituloy din paminsan-minsan.
So yun mga kanomads, dito na tayo ngayon sa Adams Farm sa Marilog, Davao City. Ayan, overlooking, and meron silang bonfire area, and this is the place where you can uh, build your tent. Tapos meron pang tent area din doon. Actually, car camping and tent.
At tulad nga ng inaasahan, aba eh talaga namang kami ay namangha sa lugar at tanawin. Ang maganda pa dito ay natsyempohan namin na kami lang ang magka-camping, na solo namin ang campsite. Meron din sila ditong pavilion na pwedeng-pwedeng gamitin at tambayan. May bonfire at libre ang unang sako ng panggatong. May maliit na playground para sa mga chikiting at maluwag din ang pwedeng takbuhan ng mga bata. Ang maganda pa dito sa Adams Farm, meron din silang mga native na manok at rabbit na pwede nyong ipakatay at lutuin. At dahil nga first time namin itayo ang tent, hindi pa kami marunong. Hindi namin makuha yung tamang lapat. Kaya nag-decide kami na after dito sa Adams, eh babalik kami ng Sunridge para doon magpaturo. Sa ngayon, eh pwede na to.
At dahil nga gumagabi na, kailangan na magluto. Ang problema, ngayon ko lang nalaman na yun palang na-deliver sa akin na stove, eh walang butane adapter. Hindi ko alam kung wala ba talagang kasama yun or hindi lang naisama. Ang daming palpak, no? Pero okay lang yan. Ganyan talaga sa umpisa. Darating yung panahon, pagtatawanan na lang namin tong mga experience na to. At tumingin ako sa Shopee, meron naman palang nabibili na hiwalay na adapter. So sa ngayon, uling muna tayo.
Siyempre, ito ang paborito kong part ng camping, bonfire. Ewan ko ba kung anong meron, pero siguro yung tahimik na gabi, payapa, malaya, simple, kasabay ng huni ng mga ibon at kuliglig sa gabi.
Pagkatapos nga ng tanghalian, nagpack up na kami at nagready papuntang Sunridge. Kaya tara, samahan niyo ulit kami.
Pagdating nga namin ng Sunridge ay dumiretso na agad kami sa reception area para magbayad at magpaalam na rin na magpapatulong kami sa pag-set up ng tent. Mabuti na lang at mababait naman ang mga tao dito at hindi sila nagdalawang isip na tumulong.
Ah, doon pala. <laughs> Pinapasok sa loob.
Um, why we nomad?
Well, una, kasi gusto natin mag-travel, ba?
Mhm.
Gusto nating libutin ang buong Pilipinas. Pangalawa, ah, gusto natin mag-reconnect sa nature. Second experience natin ng camping. Very relaxing siya, di ba?
True, true.
And, tap,
Pagod ka pero hindi katulad nung pagod ka 'pag na gumagawa ka ng ng house chores.
mm, yeah.
<laughs>
So, nakakatanggal talaga siya ng stress.
Yeah.
Ay, gusto ko nga isa-isahin yung, yung mga probinsya ng Pilipinas para ma-expose hindi lang tayo, si Danny din, sa iba't ibang culture ng bawat probinsya. And,
Yung hindi lang, um, basta nabasa natin sa libro, tinuro sa'tin sa school, first hand, first hand.
yeah, yes. Yung mga yung mga lugar na, napu- na nakikita natin sa mga libro ng mga bata tayo, gusto, gusto ko mapuntahan natin. Gusto ko ma-experience ni Dan, ni Danny. And later on, yun nga, yun yung gusto kong sabihin sa mga nanonood sa atin. Ang aabangan nila, ah, pupuntahan natin yung mga tribo. Gusto kong makita natin yung way of life, kung paano nila na
Preserve.
preserve o pinipilit na i-preserve yung tribal culture nila sa modern na panahon natin ngayon. Magiging mahirap sa umpisa,
We're used to the ano eh, uh, comfort.
Ma, yeah, mawawala tayo sa comfort.
Yeah, comfort.
Yeah. Uh, although next year pa naman yun, di ba? Kasi tatapusin muna natin yung school year. The next year, um, full-blown nomad. Kasi talagang camp, van life, camper life tayo. So, and pagtsatsagaan lang natin kung ano yung meron tayo, di ba?
Yes.
Mag-uumpisa tayo sa ganun, paunti-unti. So, magiging mahirap, challenging, pero sa tingin ko, rewarding.
Rewarding kasi um, marami tayong matututunan, diba? Um, and, and yun, parang katulad ng pinag-uusapan natin kanina, parang we're gonna heal yung inner child natin na n- when we were young, yung parents natin we doesn't have time to do this with us, di ba?
Yeah.
Kasi parang wala silang chance.
Yep.
Siguro isa yon, wala silang chance kasi iba yung work nila. Unlike tayo, naging swerte lang kasi nauso yung work from home.
Mm. Yan. Tapos, ano rin, we'll do hiking din, diba?
Trekking.
Trekking, yung mga madadali lang, simula <laughs> tayo doon.
Yeah, and, and siguro it's gonna be an experimental din sa case ni Danny, 'di ba?
Yeah.
Kasi she has aut- uh, autism. So, titingnan natin kung ano yung magiging development sa kanya, progress na she's near ano, nature.
Correct.
Siyempre, ayun, um, we're going to share yung magiging mga challenges natin, <laughs> struggles.
Struggles. Katulad kagabi, yung tent, mali pala yung pagkakabit natin.
Ah, <laughs> uh, at least. Uh,
And now we know. So ikaw, sa tingin mo, you can do this pag full blown na tayo?
ah, um, feeling ko naman, feeling ko naman kasi um, actually, I'm getting bored with the ano, yung routine mo everyday na yung sa bahay ay wala kang ako honestly, wala naman ako masyadong ginagawa sa bahay eh.
Mm.
Pero parang yung everyday, parang mas pagod ako kasi parang parang kulang sa physical activity. Parang yun ang hinahanap ko eh, 'di ba? Um, unlike kag kahapon na yung nag-build tayo ng tent natin, alam mo yun, nakakapagod siya pero after it's rewarding.
Rewarding.
Yeah, rewarding.
Yeah.
Tas iba, iba yung iba, ib, basta yun, parang na-compare ko yung yung pagod mo na everyday mong ginagawa, parang ang bilis ng oras kasi pag Pag nasa bahay.
Nasa bahay.
Napapagod kang mag ano nung oras.
Hmm.
Pa- parang kulang yung oras mo. Wait lang, parang magdi-dinner na ulit. Kailangan mo, <laughs> alam mo yun?
Yeah.
Unlike pag ganito, parang ang bagal lang ng oras, parang ang dami mong oras para gawin yung mga gusto mo.
Tsaka parang, alam mo yun, parang malayang malaya ka.
Yeah. You're not stuck with the, yung routine mo, yung regular routine mo na gan, maglinis ka ng bahay, mag, alam mo yun,
Yeah. Yeah. Kaya yun yung ginano ko pag full,
magsusundo ka, maghahatid ka.
pag full blown na tayo. Yung parang ang laya mo kasi, aba, nandito ka sa isang lugar na to ngayon, tapos mag-isip ka, okay, saan tayo susunod? Doon naman tayo pupunta.
Ma- Oo, tsaka yun nga, katulad ng pinag-uusapan natin, um, everyday, pag gumigising tayo, na may pasok si Danny, parang it's gonna be slow morning.
Diba? Hmm. Yeah.
Alam mo yon?
Compared dun sa may routine ka na.
Yeah, na parati mong hinahabol yung oras na wait lang, kailangan madaliin ko tong kape ko kasi may pasok.
Hmm. Yeah.
Ganun. More or less, mai- mas ma-enjoy natin.